Ayan guys, madilim na ang paligid. Alam niyo ba kung bakit? Kasi na ako naka-shade. <laughs> Madilim ang iyong paligid. Gabi-gabing walang ilaw. Ayan. Shout out sa inyong lahat mga kababayan. Mga ka-Sorsoganos. Shout out Pilipinas. Shout out Sorsogon. <laughs> Ayan. Shout out Gubatnon. At sa ang sulok ng aking istasyon, kung saan kayo nararating, magandang hapon. Tingnan nyo ang kagandahan ng dagat. <laughs> Makikita nyo ang bukang liwayway. <laughs> Bukang liwayway. Padilim na nga pala ito. <laughs> Pasaway talaga, no? Hanap tayo dito ng ano. Hindi na nga ako nag, na, hindi na nga ako nag bukas ng mask ko kanina. Nakilala pa din ako. Ayan. Dito sa Rempiolas, guys, marami kang makikita. Sari-sari. May pagkain, may accessories, may sapatos. Ayan, nandito. O, ayan. Kung bibili kayo ng sapatos, lapit na kayo rito. Ayan. Hello! <laughs> Ayan.
Hello! Hi! Si
Ay, hello! Ayan, nakilala ako.
Ay, kilala ko ina. Kilala ko.
<laughs> Sino po kayo?
Si Miss Vlogger. Para share na ako sa Ami.
Ano po pangalan?
Si Ami.
Ah, okay. O, mga followers ko pa pala to. Ayan.
I'm Ami Hamila.
O, Ami Hamila, shoutout sa iyo. Salamat naman nagkita tayo dito. Ikaw pala ay may munting negosyo.
Oh, yan, si Pastor Nimrod. Si Lady Guard.
Hello, Pastor! Hi, Pastor. Good morning at good afternoon para hanggang ngayon. <laughs> Ayan. Ito ang business nyo.
Ito ang business ni Pastor. Tindera ako.
Ah, Pastor nang?
Four Square Gospel, born again.
Foursquare.
Yes.
Foursquare din ako sa Batangas. Wala lang ako masambahan dito ngayon. <laughs>
Hoy, at si Pastor Ro, supervisor.
Ayos ka talaga.
Ay, ako po ang Foursquare.
Sino pastor ninyo sa Batangas?
Si Pastor June po, Fitalber. Patay na po kasi yun ang ninong po namin sa Quezon.
Ah, uh, yung taga Romblon?
Yes po, taga Romblon. Ayan.
Kita mo na, Lady Guard.
Napunta po ako dito.
Nakaabot ini ni Dio.
Hello, kinagagala kita makilala, Pastor. Ako nga pala ang Lady Guard vlogger ng Sorsogon.
Nakabidyo ka ha? Ayos ka talaga.
Na Lady Guard na vlogger pa. Ayan. Na, parang,
Yan.
Lady Guard.
parang nagalak ako nung magkasabing Foursquare. Hala!
Welcome po kayo.
How many years? Three years ako dito. <laughs> Ngayon lang ako nakarinig na may Foursquare dito.
Hello. Ayan. Natuwa ako kasi parang nabuhayan ako ng loob. Akala ko nag-iisa lang akong Fourth Square dito.
Ayan.
Dami po yan dito.
Oh, grabe. Kilala pa niya ang aming pastor, si Pastor June Pitalber. Pero wala na siya ngayon. Ay, kinuha na siya ni Lord dahil nga ay hindi na kinaya ng kanyang katawan.
Ah.
Ayan.
Ah, sige na.
Picture ko ano, kaya pakita ko sa batit.
Oh, sige po. Ayan po sa mga gusto pong bumili ng mga sapatos, murang-mura lang po, may discount po kayo pag vlogger ang katapat nyo. Pag ako ay followers nyo, sasabihin ko kay Pastor, bigyan kayo ng ten percent discount.
Yes! Hala!
<laughs> At ako na ang bahala.
Nagpara-share ako sa imo, lady.
Ganda yan, sir.
Ay, ako na ang bahala ng ten percent nyo, i-follow nyo lang ako. <laughs>
Ay, ang premyo ko!
Ano pangalan?
Ami Amila, Facebook account ko.
Ami. Ay, ang dala namin dito mga papremyo.
Friend baga kita!
Oo nga po, ang hinahanap po namin dito ay si Christine.
Hermosa.
Hindi, ay ako kasi ang ano, pinaka-original na Hermosa. <laughs> Ayan, may apat pa pong, may apat pa po kaming t-shirt dito na ipamimigay.
Kaya kaya ko sa'yo din nakikita.
Si, kaya lang may mga pangalan.
Wow! Oh, mabigyan mo naman kami.
Sana makita ko kayo dito. Ah, sino ba to? Si Ria Hordan. O, ayan. Ang mga hindi pa nabigyan ng t-shirt ng February pa, dala-dala ko ngayon.
Ay, ako wara. Uy, ala ako. Nag-share pati ako sa imo.
Yung mga hindi pa po.
Nagpapara-share ako kay Ako amo man.
Okay.
Hoy, sisterit kita, may t-shirt ako.
Yes. Ang mga nagre-request po ng t-shirt ay P M lang po para maipagpagawa ko po kayo sa inyong sukat.
Line na mag-P M. Yan, personal na.
Sa inyong sukat. Ayan. At ang inyong mga sharing, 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 sana kayo ay palari na bunutin at mabunot ang inyong pangalan para sa mga pasasalamat ni Lady Guard Vlogger. Ayan, tingnan nyo mga kaibigan kung, kung gaano kaganda ang Rimpiolas dito sa Sorsogon. Nakasing ganda ko.
Kala ko, Tiulas pala na.
Ayan.
Kung nga, kung gaano kalaki.
Na, nandito sa likod ko, nakakulay blue. <laughs> Ayan. Sa mga gusto ng sapatos, lapit kayo mga suki, presyong Divisoria.
Bakal na! Ay, pa-shout out daw!
Matibay na matibay. Kasi tibay ko yan. <laughs>
one five yan.
Ayan.
Wala alas.
Guys, maraming salamat sa inyong mainit na suporta.
Ay, oh, wow!
Ayan. Ayan, nagliwanag na. Talagang ang bait talaga sa akin ng liwanag kasi binigyan ako ng liwanag. <laughs> Liwanag ng buhay.
Liwanag sa dilim.
<laughs> Ayan.
Anong size?
Salamat ng marami sa inyo, mga ginoo, mga ginang, pati na rin ang mga kabataan.
Ay, malaki siya iba.
Dahil ay tayo ay Lady Guard Vlogger pa rin hanggang ngayon.
Abe na.
Hanggang sa muli, maraming salamat and God bless you.
Ha? Bago-bago yan.